Sa likod po, sir, dun sa likod ng bahay namin, ng tindahan.
Yan mga kaibigan, nandito ngayon tayo sa Santo Angel. May napatay daw na aso.
Dalawang aso na daw napapatay. Dito tayo ngayon sa ano. Tara, tanungin natin si ma'am. Tindahan.
Tanungin natin si ano.
Ma'am.
Tao po.
So, ma'am, dalawang aso na po pala yung napapatay dito.
Opo, nung ano, nung cobra.
Opo.
Yan po si
Saan po yung nakita, ma'am?
But dun sa likod po, sir, dun sa likod ng bahay namin, ng tindahan.
Okay po, sige po. Kasama din po natin pala si Consi. Ito po, si Sir.
Doon po sa likod lang nakita yung ano. Patay na yung aso eh.
Pwede po makita yung aso.
Nakita niyo po yung cobra?
Ano ko, nilibing na.
Ah, nailibing na.
Nilibing na daw yung aso guys, dalawa.
Nakita mo rin yung kuya?
Ay, oo, boss, doon. Doon ko nakita yung ahas na yun. Bali, dalawang aso na nga napapatay nun.
Tara po.
Tara, puntahan na natin.
Saan dito, kuya? Saan po parte? Dito po. So, makikita nyo po, habitat na po pala to. Ayan. Kaya hindi po talaga mawawala ng cobra dito.
Sobrang sukal na guys. Saan po nakatali yung aso niyo?
Dito yun eh, dito nakatali. Diyan.
Diyan.
Ay, may butas oh.
Yan, makikita nyo guys, may butas.
Puro tambak dyan eh. Yan, ayun oh. Mga yan.
I-check natin yung mga butas kung may bakas, may pinagbalatan.
Sige, sige po, hanapin na po namin. Titignan din po natin dito kasi masukal. Pwede din dito po magka-cobra.
So guys, mamaya na lang.
Kaibigan. Pwede na? Yung mga kaibigan, meron ditong butas. Posibleng dyan pumasok yung cobra. Kaso ano, poso negro na. Ang gawin dapat dyan, ano, takpan na lang ng simento. Kasi baka, alam niyo na, sumabog. <laughs> May tae kasi. Tara. Ay, si paring ano, Chris.
Huwag mo ikalat.
Dito guys, titignan natin. Ayun, may tambak.
Ah, ito. Matagal na po itong tambak na to, ano?
Dito na, yung mga kaibigan, si kuya daw yung nakakita. Dito daw naglalagay yung cobra. Interview natin. Saan mo nakita?
Opo, boss. Dito nawawala yung ahas eh.
Yung nakikita.
Dito ko nakikita nasuot yung ahas. Bali hindi ko lang alam kung saan parte dyan, pero diyan ko nakakita siya.
Tara, tignan natin.
Hindi, wag na. Huwag na biyahe. <laughs>
Ito na nawawala na ako.
Oo, diyan nawawala yun.
Ilang aso na napapatay?
Dalawang aso na napapatay dyan eh.
Malaki na kuya.
Malaki na, malaki.
Ah, malaki na.
Babalik din natin to guys kasi para pagbahayan ulit.
Matalastas ko ng ayos. Anin nyo to, kuya? Ay, hindi po sa inyo to? Hindi.
Okay na, okay na.
Kailangan natin gumamit ng pantes.
Wala na ata.
Dito. Doon daw. Dalawang aso na napapatay nito. Kaya kailangan natin makuha.
Mga ina.
Hindi pa. Baka nagagala kaya wala pa dyan.
Ano ba kalaki yung cobra?
Laki.
Palagay ko wala dito. Ano doon? Ba't may tao din doon? Baka may pumunta.
Yung mga cobra guys, magagaling talaga magtago yan. Kaya madalas nawawala sa isang lugar.
Gustong gusto nila manirahan dito kasi tignan nyo naman basa. Malamig dito.
Yun!
Eh.
Wala.
Kala ko meron na.
Sa prank.
Kasama na eh. Yun. Malamig kasi dyan, oh.
Oo, kaya paborito niya yung sa malalamig.
Oo, basa.
Kasi ano siya eh, cold-blooded. Cold-blooded.
Kailangan natin mahanap yun at baka may madisgrasya pa.
Ayun, yun, yun!
Asan? Ay, ito, ito, ito!
Laki.
Ang laki oh.
Yun!
Uy! Uy, uy!
Baka mapapanik.
Saglit, saglit.
Kuha na guys. Ang laki oh.
Dito, dito, dito.
Ito po.
Doon, doon, doon. Finally guys, nakita na.
Wala. Maynila. Laki oh.
Oh guys, oh. Ano na, parang may isusuka siya. Oh.
Dalawa na napapatay na aso niyan.
Katsa.
Huli na po ni Chris Cobra. Oh, pawis na pawis siya.
Ito na guys, oh. Dalawang aso na napapatay nito. Buti at nakuha natin.
Ito yung tamang pagproseso. Papakagat muna natin siya sa katsa. Kasi para yung katsa na lang kagatin niya, hindi na yung kamay.
Alin?
Wala na. Diyan na, lagay mo na, Loy.
Mali kasi hawak mo ng ulo eh. Ish, ano.
Muntik na yun ah. Yan guys, nahuli na.
Napakalaking cobra po nun. Ano masasabi mo, Konsi? Nahuli na.
Maraming salamat po at nahuli na yung cobra. Hindi na mamamatay ang aking mga aso. Kumuha na ulit ako ng mga bilot eh, <laughs> dalawang bilot.
Opo.
Wala na.
Kawawa naman yung dalawa.
Yun guys, check pa natin yung lugar na yun. Yung masuwal. Baka hindi lang siya nag-iisa. Tara, tara.
Check mo na.
Mga kaibigan, make sure natin na wala na ditong cobra. Kaya kakalkalin pa natin.
At ako muna po pala yung nagbibideo kay Eloy Turk. Basahin, no? Tapos malamig.
Oh, dito yung favorite nilang tirahan.
So pasensya na kayo guys kung masyado pa kami naaalangan magsalita. Kasi di pa kami sanay masyado.
Mga kaibigan, wala na dito. Na-secured na natin yung lugar. Doon naman tayo sa kabila. Sa kabila naman tayo.
Tara.
Tara.
Hindi pa rin tama.
So ito po may mga ano dito masusukal. Baka andito din po siya nagtatago. Kaya tignan na din po natin. Sir, nakuha na namin yung isang cobra doon, ma'am, na yung sa nakapatay po sa dalawang aso nyo.
Thank you po ng marami kasi ano po, nahuli niyo po yung cobra.
Okay.
Thank you po.
Okay po. Sige.
God bless. Ingat po.
Opo. Sige guys.
Dumi.
Ha?
Ang dumi mo ah.
Oo. <laughs> Madumi, ganun talaga, trabaho eh.
Oo.